So, bali apat na. Poseidon, yung G T?
Ah, G T Express. G T.
G T Express,
Tapos Edison.
Edison. Tapos yan, good morning mga idol. As of today, dito po sa Maharlika Highway na papasok papunta sa Barangay San Antonio, ay nakikita na po natin yung pag-build up dito ng mga trucking. Ayan o. So, pupuntahan natin ngayon kung mayroon bang bumibiyaheng bus, no? Kung nakakatawid ba yung bus. Tatanungin natin sa trucking, no? Sa trucking, sa sa barko kung nagpapasakay sila ng bus. Okay? So nakikita natin dito yung mga motor, oh. Dami motor, oh. Alright, shout out. Okay, so maghahanap tayo ng bus kung mayroong bus na nandito. So mapapansin nyo sa kalsada, kabilaan na po yung mga sasakyan. Kung dadaan kayo dito sa bahaging ito, konting ingat lang po. So magta magtatanong tayo mamaya dito ng isang uh, truck kung sino yung magpapa-interview sa atin. No? Uh, didiretso muna tayo, maghanap muna tayo ng bus. Kung mayroon nga bang bus na pumipila rito. Ayan o. So loaded oh, loaded oh, tatawid yan. Ayan. So inuulit ko, pag dumaan kayo dito sa bahaging ito, konting ingat-ingat lang. Oh, masaya na naman yung barangay na to, no? Ah, ito yung barangay, sakop po ito ng barangay namin, no? Barangay Tingib. Bago Sitio Bugho, bago po ito mag-crossing papunta ng San Antonio. No, dito po yung papunta Tacloban City at sa kabila naman yung papunta Basey. So wala tayong nakikitang bus dito na nakaparada. Eh, may bus oh. May bus doon. So babalikan na lang natin. Wala tayong nakikitang driver sa labas. So maghahanap pa tayo dito ng bus. Diretso muna tayo doon sa sa barko. Okay? Sa mga nagmumotor pala, bawal dumiretso rito, no? Kasi nagiging one way na yan. Ayan, oh, one way. Dito po yung pasukan. Pagpapasok kayo ng Barangay San Antonio. Dito po sa bandang ito. Ayan, dito kayo papasok. So maghahanap tayo ng bus. Walang bus, ha? Puro mga trucking line nakikita natin. So shout out, meron dito ang taga R ninety-nine point nine I F M.
Ito po ay Barangay Canabay na po sa pinakadulo. Malapit na po ito sa Maiit. Ayan. Hanggang dito na po yung pila ng mga truck. Ayan, so wala na tayong nakikita dun sa unahan. Hanggang dito lang po sa part na ito, no? Papansin nyo, Barangay Maiit, no, papasok. Hanggang dito na po ang sa bahaging ito yung build up ng traffic. Okay. Ayan. So off ko muna yung camera. At uh, doon tayo magtatanong kung saan po yung Poseidon. Ma'am, morning ma'am. Pwede magtanong ma'am? Pwede na daw po ba yung makadaan yung mga bus dito? O nagpapasakay din ba?
Bus? Oo. Ano, sir?
Yung mga bus na pampasahero? Wala pa bang ano?
Ang tagbot na lay tagae. That's it.
Hindi. Sa anong ano kayo ma'am?
Pila man ang tao sa tagbot, pila
Shipping line?
Oo, shipping line.
man ka tagbot gigamit.
Ano, sir? Roble Shipping.
Roble. Ma'am, okay lang nag nagba-vlog ako.
Ah, kuha nilang og kanang usa
Ano, sir? Hindi.
Ay, hindi.
ka Coke nga one liter or one point five dayon palitin na lang og pan.
Hindi ba? Ah, ganito na lang ma'am. Okay na ganyan. So, yung yung bus pa ma'am, ah, tinatanggap niyo yung pasakin yung bus?
Bus?
O yung mga bus na papasahero?
Pan, ah, kuha nilang pan nga kanang tawag gani eh.
Kasi marami kasi nagtatanong kung pwede daw yung bus dito makatawid eh.
Sa man eh pan diha.
Hindi ko pa alam yan, sir. Kasi mostly mga gagamitan namin mga wing van lang.
Oo, kuha nilang maya balig one hundred lang siguro na pan.
Mga wing van lang po. Hmm.
Hindi ko alam kung may passenger ba.
Oh, inana two hundred niya.
Bus passenger ba.
Butang ilang og kuan kanang snacks for kuan nagunsa opera
So, bali dito kumukuha. Ano yung kinukuha dito ma'am? Ano yung kinukuha nila dito na mga trucking?
Yung bill of lading, sir.
snacks for operation of M V Odyssey.
Ah, ito. Bill of living, leading.
Ay, sa Starlight.
Ah, okay.
Ya butang as per advice Jose and Mary Roble.
May binabayaran sila dito ma'am? Magkano po?
Oh, voucher.
Depende sa sasakyan nila, sir.
Yung mga ganyang ano, ten-wheeler po.
Sige.
Mga ten wheels kay two thousand six hundred.
two six. Okay, so start two six pataas.
Unsa kay pinataas na price na to, ma'am? To, kuan, ang uh, unsa man ang flammable.
Flammable.
Yes, sir.
Ah, okay po. So ano po yung requirements nila ma'am pag mag ano?
O R C R na sasakyan, sir.
O R C S sakyan tas driver's license? Wala na po, or sasakyan lang.
Hindi
Ah, okay po. Maraming salamat ma'am.
Sige, sir.
So pag meron na silang ganito ma'am, pwede na sila dumiretso doon? Or waiting pa?
Pwede na sila pag mayroon na silang bill.
Ah, okay po. Maraming salamat ma'am. So yun, wala pa pong bus mga idol. Nakikita natin dito, puro lang po dito mga trucking, C transport. Hello po, sir, pwede magtanong? Kayo po yung sa ano, sa Poseidon na trucking? Ah, pwede magtanong, nag nagtatanggap ba kayo ng ano, yung bus nagpasakay?
Yung walang tao?
Ha? Yung pampa- passenger? Yung meron?
Bawal lang sa amin, sir.
Bawal pa? Kailan daw yung ano, sir? Wala bang...
Sir, pag passenger po kasi, sir, is doon po tayo mag ano,
Okay lang, sir? Ah, hindi. Ah, sige.
doon po tayo, ipopropose po natin yan sa Coast Guard. Kasi sila yung mag-a-approve niyan, sir.
Sa Coast Guard. Sa passenger.
Yung sa amin talaga, sir, is priority namin is yung mga rolling cargos lang.
Mhm.
Pero try nyo i-propose yang sa inyo sa Coast Guard. Baka sakaling i-approve, saka kayo bumalik. Pero ngayon, sir, is may may ano na kami, may agreement na ng with together with L G U na sila na yung magbibigay ng queuing number. Tapos priority na yung mga ten-wheelers.
Okay.
At uh, doon na lang po kayo mag ano mag-inquire po, sir.
Sa Coast Guard.
Uh, para sa details.
Oh, pero pwede yung bus tumawid pero hindi passenger. Walang karga, walang laman, pwede yun.
Empty, sir. Uh, driver tsaka pahinante lang yung ano natin, sir.
Empty. Pwede sila tumawid.
Pwede silang tumawid.
Okay. Kasi marami nagtatanong sa akin kung nakakatawid ba din dito yung ano, yung bus.
Ah, okay, okay.
Ah.
In, may, magpapatawid kami ng bus, sir, pero empty.
Empty lang. Okay.
Pwede rin kung may karga naman, try nyo na lang itanong sa Coast Guard.
Sa Coast Guard.
Kasi sila din kasi yung a-approve dyan. Mahirap na, mabigyan kayo ng ticket dito.
Oo.
Di nyo dineclare na may karga pala. Pagdating nyo sa Coast Guard, ipapabalikin kayo.
Oo.
Ganun na lang, sir, ah.
So, pri sa ngayon, sa priority nga pala yung mga trucking yung ano, yung priority.
Ah, sir. Tracking muna. Oh.
Sige sir. Thank you.
Sige, sir.
So, yun. So, sana malinaw yung sinabi. Ayun, so magtatanong naman tayo ng driver. Sir, good morning. Pwede ma-interview ng konti, sir?
Ano sa daw?
<laughs> Sa ano ba?
Okay, para saan?
Sa, sa schedule nyo dyan sa pagsakay, kung paano yung proseso nyo dyan. Yung, anong, ano yung sitwasyon nyo ba dito ba?
Oh, booking doon. Ha?
Paano yung ano nyo? Magpapabook muna kayo?
Pabok.
Tapos,
Tatawag sila pag may ticket na.
pag may ticket na. Sa anong barko yung nasakyan nyo, sir? Ay, sa anong barge?
Ano,
Bantan. Kalaunay napatunayang peke ang pagkakakilanlan ng
Kasi dalawa yun na dyan, Poseidon at saka Santa Clara.
Roble.
Roble. Ay, tatlo na.
Kulay.
Ang kulay orange.
Hindi ko alam anong kulay.
Ah. So, bali, pumunta lang kayo dito tapos papabook.
Pabok doon.
Tapos mag-aantay na lang pag nandyan na yung
Tatawag lang pag ticket na.
uh, magkano yung binayaran nyo sa ano, sir?
three thousand.
three thousand. Okay, so bali nakabook na po kayo. Ilang araw na kayong naka ano dito?
Dalawa.
Dalawang araw. So may balita kung kailan yung ano?
Mamaya, madaling araw, mga three A M.
Ah, three A M. Okay. Sige sir, thank you. Yun lang sir. Yun, so magpapabook tayo mga idol. Pero wala talaga tayong bus na nakita rito, no? Puro mga trucking lang yung nakikita natin. Eh. Ay, taga Coast Guard. Shout out. <laughs> Shout out na kita, shout out. Eh.
Anong sitwasyon? Ma madaming sitwasyon rito.
Madami sitwasyon. <laughs>
Boss Al! Boss Al!
So yun mga idol, sa nagtatanong kung meron na nga bang bus na nakakatawid dito na pampasaherong bus, ay wala pa po. Pero kung nagtatanong kayo kung may bus na nakakasakay, nakakatawid, meron po, pero wala pong passenger. Only the driver lang po at yung kanyang conductor o pahinante, no? Yun lang po ang pwedeng makatawid kung gamit nyo po ay bus, no? Kasi wala pa pong ferry dito na available, no? Kasi yung ganyang mga passenger type na sasakyan ay tinatawid ay ferry po yung pinagkakargahan po niyan mga idol, kasi pinapababa po yung mga pasa- pasahero niyan at pinapakyat po doon sa taas, no? Kasi yung mga nandito, mga cargo vessel lang po yung available sa ngayon, no? Priority kasi sa ngayon na makatawid ay yung mga goods, no? Yung mga produkto na nagkakaubusan na sa Leyte at saka sa Samar, vice versa mga idol. So sa ngayon, wala pang available, inuulit ko, na ferry. Kung gusto nyong itawid ang inyong mga bus, ay pwede kayong makatawid pero wala pong passenger. Ayun. So sana malinaw po yung update natin para sa araw na ito sa mga nagtatanong sa about sa kanilang mga bus na pwede na nga bang maitawid. Alright, sa mga driver din na nagtatanong kung pwede nga bang maitawid yung bus, pwede yung bus, walang sakay. Only the driver and conductor. O kasi wala pang ferry dito na available. Alright, so sana uh, uh, by next month o pag naayos na po yung one hundred percent yung pantalan ng uh, Amandayehan ay magkaroon dito ng ferry para yung mga pampasaherong bus ay makatawid na. Sa mga idol nating biyahero, ride safe mga idol. I love you all. Bye-bye.